Ah, mga kaberks, may hapon. Ah, humanihap sa tao, managat na lat. <laughs> Nagat na, mga kaberks, mag kuan tawag sa ni Rintex ang tawag sa ni saman. So, gata. Okay. Para na?
Wala akong ma-video, mga kaberks, ang among pagpadung didto sa laod. Nya kani diri nga laod, mga kaberks, naa ni sa 8 ngadto sa 12 ka dupa. Ang makuha diri nga isda, mga kaberks, is sari-sari. So depende lang gyud kung unsay mo kaon, depende kung nanoy ganahan nila kay basig ini nga mga oras di sila ganahan nga mokaon kay busog palagi sila kay basin ting snacks pa nila ba. Human na sila snacks. So perting lipayan nako, mga kaberks, nga nakakuha na pod ko ani diri nga dapit diri sa dagat sa banda ni siya sa Sulangan, mga kaberks. So perting lipayan nako kay naa na gyud ko'y nakuha, no. So lahi ang dagat diri, mga kaberks, nga compare dito sa pikas nga among gi abyugan. So ubay-ubay gyud dito ang mga isda. Pero diri, mga kaberks, is talagsaon pero medyo dagko-dagko siya gamay. Pero napagay mga ang akong kaatbangan na, mga kaberks, is ang nakuha niya is mga dagko gyud nga mga isda. Ningon gani ko nga unsa kay sikreto niya, anong ang sa iyaha nga daghan man gyud kaayo ang makuan, daghan kayo ang mukaon sa iya nga mga dagko nga sa kuha puro man mga gagmay o kana, mga kaberks. So tanawa, igo ra gyud nako nga makumot ang isda, pero sa iyaha, mga kaberks, grabe dagko gyud sa mga isda nga iyang makuha. By the way, mga kaberks, sa mga nangutana, no, kung unsa ni among gipaon, mo ni siya gitawag namo nga rintex, mga kaberks. Mura ni siya mga hilo or kanang gitawag nga tila nya giobra ra pud ni sa ako nga kauban. So ako balikon, mga kaberks, dili gyud ko mananagat, mga kaberks, no. Igo ra gyud ko ni kuyog ani niya, ganahan na gyud ko magkuyog-kuyog. Dili gyud ni maoy akong trabaho, mga kaberks, pero ganahan gyud ko magsige pang abyog, mga kaberks, kay makalingaw mo gyud ni nga makita kag isda mga presko. Nya kani, mga kaberks, nga among nga kuha, mga kaberks, igo ra gyud ni siya namo nga isud-an. So mo ning nakanindot, mga kaberks, kung ikaw ang imong dagat o kamo ang inyong pamilya duol sa dagat is ubay-ubay gyud ang inyong nga makaon nga mga presko nga mga isda. Mao nay advantage, mga kaberks, pero ang disadvantage ra pod og magbagyo, ubay-ubay pod ang guba sa inyong balay. <laughs> So dara, mga kaberks, so di ko sure kung unsay tawag ani, mga kaberks, kung piyata ba ni sa inyo ha, pero I don't know kung unsay tawag ana ninyo, basig kalimot kung unsay tawag ana, basig piyata siguro na. So dara, mga kaberks, medyo ni dako-dako na ginang mga kuha in the last portion na sa ako nga pag pangabyog, mga kaberks, is dako-dako na ginang ako nakuha, pero na ginang akong lipaya kay mao na to'y pinakadako na ako nga nakuha kay hapon na magud mi na ni ara di ang mga kaberks niya. Buntag unta to nga mo ara mi dira para dako mi og agi, pero tungod kay naman tay trabaho sa buntag, mao nang hapon na lang ta ni Ara dira. Pero so far, mga kaberks, naa gyud may nakuha nga mga dagko-dagko diha. Akong ipakita karon sa inyo, mga kaberks, kung unsay mga nakuha namo, no. Kung unsa ka dagko ang nakuha ug kung sa akong kauban diha. Wa gyud ko ka video sa mga kaberks kay biro perting biro gyud mag video, mga kaberks, nga among nga gisakyanan na is dili gyud kaayo siya dako, sakto lang sa good for 2 or 3 nya wala na mi laing kauban, duha ra mi. So by the way, mga kaberks, mao ni among nga nakuha, oh. Tanawa, mga kaberks, oh, ara. Di gid kay siya daghan kay akong balikon hapon na mi ni nabot didto nya. Ubay-ubay na pod ang mga isda siguro nga nakakaon nag snacks. So gamay na lang ang gipanggutom na mga kaberks, oh, kana. Oh, kana makita ninyo nga mga dagko-dagko, mga kaberks, iyahan ang kuha, mga kaberks. Wa na, libre na ang sudan, mga kaberks. So tanawa, wa tanawa na. So man gitawag namo diri nga Bilason niya sa Tagalog ana gitawag na siya nga Dalagang Bukid. Ya kung ganahan kani nga video, mga kaberks, palihog na lang ko share, no. Thank you and God bless sa mga solid na akong followers diya. Sa makausa, God bless and thank you.